For today's videos mga idol, ito may nililinisan tayo dito kasi bukas ihahataw natin to. Yan, 24 kasi bukas. So pag kinabukasan 25. So ito isang taon na mahigit tong amplifier ko. Yan. So yan ang laman niya mga idol. So dalawang capacitor. Yan, 100 volts. Tapos ang farad niya 10,000. Yan yung microfarad niya. Tapos yung voltahe niya nasa 55, 55 tsaka 17 17 ang voltahe niya. Transformer. Yan. Tapos yung OPT niya 1943 at saka 5200 ang ano niya, OPT niya. So ayan, nilinisan ko lang mga idol para ano, refresh siya. Kasi isang taon mahigit na to sa akin eh. Ayan mga idol. So kung bibili kayo ng amplifier dito na sa Sakura 737, yan yung laman niya, oh, loaded talaga. Dalawang pan. Yan. Dalawa yung pan niya. So ito yung palabas siguro to. Ay, ito ata yung paloob ang ano niya, ang hangin niya. Ito siguro ang papunta dito. Or sabay sila pa ano. Ito yung paano. So ayan, ayan. Ganyan ka-loaded ang 737 ko mga idol. Tsaka yung volume niya, dynamo na rin ito. Yan, dynamo na rin yung volume niya. Ayan, may mga fuse na rin siya, yun, no? Ayan mga idol. Kaya yan ang bilhin nyo na ampli kasi kayang-kaya siguro to ng 1,000 watts, pero wag isagad. Kayang-kaya niya yung 1,000 watts na ampli, speaker. So yung speaker ko, ang dinadrive nito, dalawa lang kinakabit ko dito. Dito at saka dito, left and right. So ang dinadrive to mga idol, itong speaker ko ito.
Yan. Yan yung tweeter niya. Yan yung bass niya. Naka 18 yan ang size ng speaker ko. So ayan mga idol, ready na tayo para walang aberya. So ayan, nilinis-linisan ko para goods. Maganda yung hatawan ba. Okay. Sige mga idol, salamat mga idol.